Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. And for today's vlog, eto. So nandito po ako sa roof deck. At alam niyo yung nasa likuran ko, yan po ay under construction building. Ayan. So ito po ay fourth floor. At alam nyo, habang ito'y ginagawa, lalo na nung nandito na sila sa taas, ay nakikipagkwentuhan ako, nakikipag-jamming ako sa mga construction worker. Kaya naintindihan ko yung kanilang hirap, yung kanilang tiyaga, at marami ako natutunan. At may natutunan din ako sa kanilang mga pinaggagawa dahil alam niyo naman ako, tanong, observe, tanong, ayun. At ayun, meron ako natutunan at yun ang isi-share ko sa inyo na alam kong makakatulong sa ating lahat. Ha? Dahil ito po ay kung papaano magpalitada. Ayun po, so nakikita niyo na sa likuran ko, di ba? Makinis na yan. Napalitadahan na yan. Yan. So, ayan po. At ayun. Yan, papalitadahan pa nila yan hanggang sa baba. Ayun. So, alam niyo po, ay <laughs> habang nakikipagkwentuhan ako sa kanila, ay talagang tinuruan nila ako, binigyan nila ako ng pagkakataon na magpalitada at ako po'y may natutunan. Kaya yun yung isi-share ko sa inyo. Kaya eto, pagkatapos ng video ito, pag ito pinanood nyo ng husto, sigurado, pwede na kayo mag-sideline bilang mason, <laughs> di ba? O kaya labor sa isang construction. So, ayan, tara na, magpapalitada na tayo. At syempre, bago ko makalimutan, share ko muna sa inyo yung tamang mixture o halo ng semento at buhangin dahil napaka-importante nun. Ha? So, ito po, sa pagpapalitada, ay kailangan, ito yung tamang mixture. Kita ko, balde ng pintura, apat na ganitong binistay na buhangin, ha? Binistay, tandaan nyo. Ha? Binistay. Hindi pwedeng buhangin na lang basta na maraming bato-bato. Kailangan yung purong buhangin talaga, yung pino. Kasi kailangan makinis ang ating pagpapalitada. So kaya apat na binistay, isang sakong semento, at yung tubig. Siyempre, tansyahin nyo, yung mahalo nyo lang, huwag masyadong marami. Anyway, pwede nyo namang i-adjust yan kapag itinatapan nyo na sa pader. Pwede nyo palambutin ng konti, dagdagan ng konting tubig. Ayun po, yun ang aking naobserbahan. At ito na. So, una, ang ginagawa nila ay naglalagay ng layout. Ito, tingnan nyo po.
Ikot ka muna dito. Hindi ko ito maikot eh.
Oo, mundo. Hilahin ko.
At syempre, ginagamitan ng tanse. Ito yung nylon na tali. Ayun. So, ito po yung magsisilbing guide para pantay. Para alam nila kung gaano kakapal yung halo ng semento na kanilang itatapal sa pader. Yan. Siyempre, ano susunod? Nakakangawit na sa aking braso. Kabila naman. Okay, susunod ay yung babasain nila dahil tuyong-tuyo ang semento. Tuyong-tuyo. So, ayan. Siyempre, tuyong-tuyo, babasain. Ayan. Para kumapit yung mixture ng semento. Okay? Eto na. Yung sunod na gagawin, next step is plastering. At sa plastering, meron silang dalawang way sa pagpa-plastering. At ito na po yung tinatapal nila yung cement, yung halo ng semento at buhangin sa pader. Plastering, dalawang klase, eto. Yan po yung paghahagis, hinahagis-hagis yung semento sa pader, di ba?
Para kutsara.
Oo.
Pinipitik lang yan eh. Pipitikin.
Yan, next. Ano pa yung pangalawang klase ng plastering? Pagpapahid. Ito. Ayan.
Nawawala yung mga taga-akot ng ano, halo. <laughs>
<laughs> Oo. Oh, balik-balik.
Oo.
So, ayan po. Ayan po yun. Pinapahid, di ba? Nakita nyo? At syempre, tandaan nyo, kapag tinapal yung semento, tinagis nyo, nagplastering kayo, wag na wag nyo munang agad gagalawin. Hayaan nyo lang silang dumikit-dikit muna. Pabayaan nyo lang sila. Diba? So, plastering, plastering, pahid, hagis ng semento, ayun lang. And then, a few moments later, pwede nang next step. At ito yung pagbabara. Babarahin na nila yan. Ayan, tingnan nyo. Ito yung pagbabara, ayan oh. So, sa pagbabara, syempre, gagamit sila ng mahabang bakal or kahoy. Ito po ay para pantayin. Pantayin na yung kanilang mga tinapal na semento. Ayan, so binabara-bara-bara. Ayun, para pantay. Ayun, and then anong sunod? Etong sunod ay ito yung paborito ng mga <laughs> pasaway na bata. At ito yung pambubuli. <laughs> Okay, bubulihin na yung semento, di ba? Pagkatapos magbara, ay bubulihin na. Ayan, so ayan na po.
Plastering wrap ang tawag niyan. Plastering wrap.
Plastering. So, 90, ayan ha. Ayan, sa pagbubuli, gumagamit sila ng rodelang kahoy. Kita mo yung malapad na kahoy na may handle. Ayan, tapos paikot-ikot, paikot-ikot. And then, siyempre, may kasamang tubig para lumambot. At ito po, talagang kinikinis nila. Kinikinis na nila yung ano, yung kaya nila binubuli. Ayan. So, ayun. And then, ano ang sunod? Ang susunod dyan, siyempre, ay yung finishing. Pero alam nyo, hindi na sila masyado nag-finishing ngayon. Kumbaga, tama na yung ganyan. Kasi, pero ang ginagawa nila sa finishing, eto. Yung, alam nyo yung ano, yung pag natuyo na yan, yung purong ano, purong semento naman. Ha? Ayun ang itatapal nila. Siyempre may tubig. Tapal nila at gumagamit naman sila ng rodelang bakal. So, yun ang pagpipinish. Ayun. Pero siyempre sa ngayon po, dahil medyo nag-advance na, ay pinapaubayan na nila yan sa mga pintor. Ito po ina-applyan ng skim coat at yun na yung parang pintura yon na parang pinalitadahan na. So, siyempre lala-applyan ng skim coat kaya hindi na nila pinipinis gamit ang purong semento. So, ayun po ang <laughs> okay, siguro pwede na kayong mag-sideline ngayon <laughs> na mason dahil may natutunan kayo sa ating video. Ayun po, meron din ako natutunan kaya pag nagpagawa ko ng bahay, siyempre may alam ako at baka pwedeng ako na ang gumawa. <laughs> Ayun po, so makakatipid tayo, di ba? Ayun po, salamat po sa inyong panonood at abangan nyo yung next video ko dahil next video, tuturuan ko naman kayong magkabit ng tiles. Ayun po, kaya don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Ayun po, maraming maraming salamat. Stay safe. God bless you all. Bye!